Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin ang pag-atake ng Iran sa US base sa Qatar. Ano po ang indikasyon nito? Ano ba ang mapapala nating problema kung lalawak talaga ang gulo, no? Doon sa Middle East. So kung bago lang kayo sa channel ko at gusto niyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutan mag-subscribe. Breaking news po ito guys, no? Iran attack US base in Qatar. Ayon po sa ulat, ang Iran ay nag-atake sa US base sa Qatar, calling the mission annunciation of victory according sa Iranian state TV. The attack focused on Al Udeid Air Base according sa Islamic Revolutionary Guard Corps. With the aggression of the American enemy, it became clear to everyone that the evil of the Zionists was an extension of American design, the Iranian Armed Forces said in the statement. Accordingly, we remind you that this is national defense. The U.S. mobile military base and targets in the region are not a point of strength, but rather a major weakness in the lifespan of the warmongering regime. Nakakatawa dito guys kasi napreparahan na ito ng Amerika ang pag-atake sa kanilang base militar doon sa Qatar, no? Out of 15 missiles na pinalipad, no, papunta sa kanilang airbase, according kay President Donald Trump, 14 doon ay winasak ng kanilang air-to-air, no, defense rocket missiles. Ang isa daw ay pinabayaan na lang kasi hindi naman strategic ang tatamaan. So napapakita dito ang capability ng Estados Unidos sa gera. Sa totoo lang guys, no, kung lalawak ang gera sa gitnang silangan, ngayon nga tumaas na nga ang gasolina dito sa Bacolod, umincrease po ito ng 2 pesos. Can you imagine, no? Apektado guys ang mga bilihin, lahat ripple effect po ito, domino effect kung baga, no? Kung tataas ang gasolina, mga basic needs, pagkain, tubig, kuryente, lahat-lahat tataas. At saka marami tayo mga OFW ang mapwersa na bumabalik dito sa Pilipinas at wala din mga trabaho. Ang bottom line dito, hindi po ito na nagpapakita ang Amerika or ang Iran ng kanilang military capabilities, gera, ay beneficial sa kanila, no, na sila ang hero or sila ang malakas. Pero malaking problema po ito kasi maraming tao ang apektado, mawalan ng trabaho, mamamatay, kasiraan ng pangkabuhayan, building at iba pa. Sa akin lang bilang isang content creator at journalist, Nag-aral pagiging journalist. Ang akin lang, we are praying na this conflict will be stopped and peace will go back, no? Kasi maraming apektado na tao at mga bansa. Yun lang po guys ang ulat natin ngayon. Nag-fire back na po ang Iran sa Amerika, no? Base sa kanila pag-atake sa mga base militar. Pray lang po tayo palagi and then sana po tuloy-tuloy na po ang kapayapaan sa buong mundo. Yun lang po guys, maraming salamat po sa inyong pag-watch ng mga video natin. Paki-like lang po guys or subscribe sa channel ko. Malaking tulong na po ito sa paglago at sa akin din po. Until then, kita-kita po tayo guys sa susunod na video. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Paalam. I love you all. Bye-bye.